Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong February seven, twenty twenty-five. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Sa February tayo. Ayan, two, seven sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, February seven, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus two is two, zero plus seven is seven, at two plus five is seven. Ganun din po sa bandang gitna. two plus seven is nine, at seven plus seven is fourteen. At sa bandang baba, nine plus fourteen is twenty-three. Ayan, twenty-three sa ating unang numero. Meron tayong twenty-three. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin, two plus seven plus seven is sixteen. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong sixteen. At uh, pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan, twenty-three, sixteen or sixteen, twenty-three. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po natin matayan yan. At yan, two digits sila, sixteen and twenty-three, kaya simplify muna natin bago natin isumada. Unahin natin ang sixteen, one plus six, seven. At dito sa twenty-three, two plus three is five. Meron tayong seven at five na isusumada. Unahin natin ang seven, kunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dyan na thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. At dito naman po sa five, kunin muna natin itong twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin po yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong February seven. Meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. Ayan, sa mga nakuha natin mga numero yan, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dito yung sixteen, sixteen and thirty-two. sixteen, thirty-two, seven at fourteen, seven, fourteen at five and twenty-five. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample na nakuha. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Ayan, meron tayong sixteen, thirty-two, siyete fourteen at five twenty-five. Ayan, sa mga sample natin ito, kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede po yung mga yan. At pwede rin tayong makakuha pa dito sa mga numero natin dito sa taas, sa mga naka-encircle na yan, mga nakabilog po natin mga numero. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong February seven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.